Dito sa video ito, tignan natin kung ano yung mga nasa list ng mga OLA na mayroong mga pending cases for resolution. Ano ba yung pending cases for resolution? Ito yung mga tao o mga entity na mayroong mga legal cases na na-i-file na sa korte at hindi pa napagdedesisyonan at hanggang sa ngayon ay meron pa rin ongoing and awaiting for final judgment. Ibig sabihin, hindi pa nabibigyan ng hatol. Kaya alamin nyo kung ano yung mga OLA na iisa-isahin natin sa video ito. Alright, welcome back mga kajani. Magandang gabi po sa inyo lahat at muli maglalambing lang po ako sa inyo bago tayo magsimula ng ating tatalakayin ngayong gabi ay paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, pakita ko muna sa inyo kung ano yung mga OLA na mayroong mga pending cases for resolution. Ito po yung nakalagay dito sa ibaba. Kapag meron kayo nakitang star diyan, yung mga OLA na yan na nasa SEC list of online offline lending platform na registered, yan po ay may mga kaso sa korte pa na wala pang hatol. Okay? Kumbaga under investigation or something under, tawag doon yung sa korte, wala pang hatol para sa kanila kung mare-revoke, may cease and desist or something like that. Basta under investigation pa rin sila. At kung anong case yun, hindi ko rin <laughs> alam. Dahil nagsisearch ako, hindi ko makita kung ano yung mga kasong isinampa sa kanila ng maaaring SEC o yung mga nagre-reklamo laban sa mga OLA ito. So, simulan na natin isa-isahin. Unahin natin sa pinakataas. Kumbaga sa letter A, kung ano mga OLA itong nasa list ng cases for resolution. Ito, meron ako nakita sa una pa lang, yung ACOM. Meron siyang star, ba? Pakita ko sa inyo. Ayan. Para, baka sabihin naman kasi ng iba dyan, nagkukwentong barbero na naman ako, gumagawa lang ako ng kwento. Ayan, ha. Hindi galing sa akin yan. Galing po mismo sa SEC website yan. Okay? And then, updated po ito, itong SEC list of registered online lending platform is nung ano pa po, October 8, wala pa po sila masyadong update about sa mga bagong mga online lending registered ng mga platform, okay? Bali, ito lang po yung latest update no October 8. Ayan po, yung Ecom. Tapos yung Asia Link Finance, ayan po. Meron din po siyang star or something na asterisk. Basta yun po yung mga may pending cases. And then, Cash Express, ayan po. Sepat Credit Financing, ayan po. Yung Code Block Lending Corporation na ang hawak nito mga OLA ng Code Block is yung K Peso, O Peso at yung OK Peso. Meron po silang case ha. Tandaan niyo po yan, huwag niyo kakaligtaan.
And then, Creditable Lending Corporation. O yung OLA nila, yung Easy Peso. Ayan po. May asterisk din po siya, may star asterisk. At ito po yung Dolphin Lending Investor Incorporation. Ayan po, may asterisk din po siya. Yung OLA niya po is Peso Go at Microloan. At sumunod, yung Fastcoin Lending Corporation. Ang hawak na OLA po nito is Coco Peso, Cashguard at Cash Cow. At itong First Circle Growth Finance Corporation. Ewan ko kung anong OLA to. Parang wala naman akong nakikita sa Play Store nitong First Circle na. Basta, kung makita man yan, alam niyo, ibig sabihin kung meron kayong mga utang dyan, may pending case. Pero hindi ko sinabi huwag niyong bayaran ha. May pending lang silang kaso sa korte. O na isinampa sa kanila sa korte. Inclusive Credit Lending Corporation, ayan po. Pinoy Peso. O kaya kung may mga reklamo kayo, ayan ha, dagdagan nyo na, isama nyo sa mga, isasama nyo sa mga reklamo. And then, sa baba, Kibico Lending. O, Kibico PH, kung may mga loan kayo sa mga yan. And then, ito po, yung Magician of Money Lending Corporation. Hawak po nilang OLA is yung Pera Mo. Tapos yung Microdot Lending Corporation. Medyo marami-raming OLA to. Ay, na-screenshot ko pala, naharangan. Ito po yung Credit Cash, Credit Peso, Cash Baka, Cash Mabilis, Go Peso. Nakalimutan ko yung isa, hindi ko nakita. Namin <laughs> nakaharang pala. Basta yan po yung mga ano ng Microdot Lending, okay? Yan po ang mga may kaso na nakapending pa rin. Ito po yung MyCash Lending Corporation, Paghiram, Peso Online at PH Pocket. Yan po yung mga OLA nila, okay? My Loan Lending Investors Incorporation, Peso Cash, New Cross Credit and Financing Gate, Uploan PH. Then, ito po, yung sumunod naman yung Prima Fintech Philippines Lending Corporation. Ang hawak na OLA nito is Light Credit, Peso Pocket at Prima Loan. Tandaan nyo yan ha. May mga pending cases yan. Baka may magsabi na naman sa akin na gumagawa lang ako ng kwento. Ayan po ha, ebidensya po. Para sabihin, baka naman sabihin ng iba, naninira tayo ng mga kumpanya rin. Hindi. Galing mismo lang sa SEC website. Hindi ako gumagawa ng kwento. And then, Super Space PH Lending Corporation, Peso Here at Peso Kwento. At sumunod yung 3 Platinum Lending Corporation, More Gold po yung OLA niya.
Then, Wing of Integrity Lending, Bene at Easy Borrow. Yun po. Okay? Wala na po. Medyo nagtaka lang ako, no? Kasi yung mga na-raid na OLA, hindi yun eh. Walang ano eh. Walang mga asterisk like yung tawag doon, yung Zipeso, yung Bali Loan, yung Lemon Loan, tsaka yung Opera. Wala akong makita ritong asterisk nila, kaya medyo nagtaka ako. Hindi ko na sa inaano, pero siguro dahil hindi na iakyat sa korte yung mga reklamo ng mga lumapit sa PNP Anti-Cybercrime, tapos nung ni-raid, eh pinabayaan na. Siguro na hindi na naiakyat sa SEC. Kasi kapag ipapasa sa SEC yan, sigurado iakyat naman sa korte yon yung mga file ng mga complaint o mga reklamo laban sa mga OLA na ito. Kaya tandaan nyo ha, hindi porket nagpapa ano sila na mga may kaso yung mga OLA na yan, eh gagawin nyo, hindi nyo nababayaran. Hindi po ganun yun. Kumbaga, pinapaalala ko lang sa inyo na may mga kaso po yan. At kung maaari lang po, ang gawin nyo na lang po na maayos dyan is para sa akin, habang may pending case sila, siguro under investigation nga, maaaring meron silang mga cease and desist order, na kung ano-ano mga utos ng SEC na maaaring sinabihan sila na wag lalabag doon sa mga unfair debt collection practices. Pero kung patuloy pa rin sila, pwede nyo silang ireklamo. Ngayon, para sa akin, siguro kung may utang kayo dyan, bayaran nyo na lang yung kapital. Tapos, sundin nyo na lang yung nasa ceiling of interest rate, yung 15% per month. Para kahit na magreklamo kayo, at least nagbayad kayo ng utang ninyo dyan sa mga yan. Pero nasa inyo na yan kung babayaran nyo o hindi. Kahit na sabihin ko na may kaso yan, tapos ayaw nyo magbayad, nasa inyo na po yun. Kasi karamihan dito sa mga nagko-comment sa akin, sasabihin, tinuturuan mong wag magbayad ng utang. Tapos sasabihin naman iba, nagtuturo ako na magbayad ka ng utang kahit naharas ka. Di ba? Hindi ko <laughs> alam kung saan ako lulugar. Kaya sabi ko sa inyo, kayo na magdesisyon at nasa inyo na yan kung sa tingin ninyo, tama pa bang bayaran nyo, hindi. Pero sana kung kayo magbayad na lang kahit principal, tapos magrereklamo kayo sa SEC o kaya sa PNP o sa NBI Anti-Cybercrime, mas madali po kasi kayong mas madali kayong iintindihin o aasikasuhin. Kasi mapapatunayan nila na hindi kayo katulad ng ibang mga nagrereklamo na puro lang utang, umabot ng 10, 20, tapos malalaman na wala palang bayad kahit isang OLA. Wala man na silang binayaran kahit isang lending doon. Kaya na pagkakamalan na scammer din yung ibang nangungutang. Pero tandaan nyo itong pinapayo ko sa inyo ha. Ang utang ay utang, dapat natin bayaran. Kung nagkakaproblema man tayo, hindi naman natin agad-agad mabayaran. Pwede tayo makipag-usap sa mga OLA na mga maayos. Pero kung mga may pending cases na to, siguro mas maganda lumapit talaga kayo sa mga lehitimong abogado. Pwede kayo lumapit sa Public Attorney's Office o sa mga kakilala niyo mga abogado na pwedeng makapagbigay sa inyo ng mga mas legal advices about this case. Pero kung ako sa inyo, Para magkaroon kayo ng ideya, iwasan nyo na lang bago kayo makahiram sa mga binanggit ko mga OLA para hindi kayo magkakaroon ng problema kasi nga may pending cases sila at maaring lumalabag pa rin sila sa mga unfair debt collection practices, sa mga data privacy, at sa mga kung ano-ano yung mga isinampang kaso ng mga nag-complain sa kanila. Kaya meron silang case sa korte. Okay, sana nakatulong ang video ito muli. Maglalambing ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Marami pong salamat.